Alamin naman natin kung paano ba natin mas mapoprotektahan ang ating privacy online. Kaya naman, panoorin po natin ito. Good morning, agents! Bilang isang Media and Information Literacy o M I L agent, dapat alam natin kung papaano natin poprotektahan ang ating privacy at irespeto naman ang privacy ng iba. Sabi ng Merriam-Webster, ang privacy ay ang state of being apart from company or observation. Sabi naman ng UNESCO, malawak ang definisyon ng privacy. Pero it suggests a need to protect and restrict the access by others to one's personal information. Ibig sabihin, dahil ang privacy ko ay karapatan ko, hindi mo dapat ito panghimasukan. Ang mga bagay na dapat pribado ay hindi mo dapat kinakalkal dahil paglabag yan sa karapatang pantao. Pero may instances na tayo rin mismo ang nagbibigay sa ibang tao na malabag ang ating privacy. Kaya ilang tips ang ibibigay ko sa inyo para maprotektahan natin ang ating privacy, lalo na sa mundo ng social media. Una, iwasan ang pag-fill out ng forms o kahina-hinalang survey online at huwag din masyadong magbibigay ng personal information dahil baka magamit ito sa masama. Pangalawa, linisin ang iyong search history sa iyong computer. Ito kasi ang nagiging batayan ng ibang sites para magrekomenda sa iyo ng mga produkto. Nangyari na ba sa'yo yung nag-search ka lang tungkol sa sapatos tapos may makikita ka na kagad na advertisement tungkol sa sapatos? Matindi, hindi ba? Linisin po natin ang ating search history dahil minsan tila sila na ang nagdidesisyon sa atin, gaya ng kung ano ang bibilhin at anong kakainin. Hanggang sa unti-unti nang mawala ang ating agency o ang ating kontrol sa bagay na ito. Pangatlo, mag-log out sa search engines at mga website pagkatapos gamitin. Pang-apat, suriin ang iyong mga dinadownload o kiniklik o sinishare online. Baka virus na yan o di kaya scam yan. Ikaw din, baka masira ang reputasyon mo dahil dyan. At panghuli, gumamit ng common sense kung ikaw ay nasa online world. Muli, tulad ng ating pagdepensa sa ating privacy, irespeto rin natin ang privacy ng iba. Ako po si Prof Fifi, and I am your M I L Agent. At para mas bigyan pa tayo ng kaalaman at impormasyon tungkol dito ay makapanayam po natin si Miz Gabrielle Joseph, ang Executive Assistant ng Presidential Communications Office. Good morning po, this is Prof Fifi. Welcome to Rise and Shine Pilipinas.
Magandang umaga po, Pilipinas, at sa lahat ng manonood.
Alright, bilang isang maalam na social media user at content producer na rin, paano natin mapapangalagaan ang ating privacy online?
Siyempre po, let's start muna po for, from the basics. Siyempre po, dapat nagke-create po tayo ng strong password para hindi po ito basta-basta nahuhulaan ng iba. Dapat rin po, gumamit din po tayo ng two-step verification para ma-verify ang inyong identity and ma-make sure na hindi po ito spammers or kaya robots na that can cause harm sa website and to your account. Iwasan rin po natin mag-share ng personal information katulad ng mga inyong birthday, uh, address, and phone number. Also po, suggest ko rin po, set your account on a private, uh, account and only accept followers or friends that you know in real life. Maging mindful rin po tayo on what we post online. Example po, sharing your location. Kunyari po nag-share po ako, ay, na, kunyari po nasa vacation po ako and gusto ko po mag-post ng view ko from that location.
Hmm?
Pero hindi ko po ito agad-agad ipopost in real time. Magpo-post po ako the day after or kung kailan wala po ako dun sa location. Kasi remember po, people with bad intention also use social media. And if na-memorize po nila yung mga patterns nyo in your weekly routine, uh, thieves po can also use your post na as a sign, ay wala siya sa bahay, punta ako dito, magnanakaw ako, and get whatever they want. Pero this information po is not to scare citi-, citizens po, no? This is to help them see na this is real, na this is happening to people, and we should be aware and responsible to secure our well-being.
Alright, kailangan din malaman din ng mga ka-R S P natin, may mga signs ba o indicators na kaduda-duda ang isang site at posibleng makompromise ang iyong datos? Ano yung mga ito?
So the signs to look out for para po for to see kung fake, fake website po ito is first check the website name or U R L kung misspelled. Kasi frauds usually change the name of the known website slightly. Example po, P C O dot gov dot P H. Babaguhin po nila to to magiging P C O dot gov dot P H pa rin po, pero yung letters katulad po ng O, gagawin po nilang zero. Minsan po, pwede rin po nilang i-change ang domain, exten-, domain extension. So example po ulit, instead na P C O dot gov dot P H, babaguhin po nila ito to P C O dot com or P C O dot org. Next din po is to look for the padlock on a website. Makikita nyo po ito sa top left ng inyong search bar sa desktop browser, katabi po ng website name. So pag nag-type, so meaning po nun, pag meron po kayong lock, padlock sa website, ay secured po itong website na ito with T L S or S S L certificate. And if wala pong lalabas na lock, may di-display po na warning na hindi po ito secured. Pero po nowadays po kasi may nakakalusot pa rin pong mga scammers kahit may padlock. Dahil po gumagamit po sila ng low-level na T L S certificate.
However, mm, ma-effort po to to, ob- to obtain. Kaya this is not really encouraged sa mga scammers kasi mabilis po silang mahuhuli.
Oo.
And uh, since, and dahil po dyan, we must also look beyond the padlock. Bale po, kiklik nyo lang po yung lock, it will reveal all the information of that website. However, gumagana lang po ito sa mga desktop browsers. Pero kahit po mobile or desktop browser lang po ang gamit natin, as a responsible user, kailangan pa rin natin maging careful by reading kung ano ang nilalaman ng website and do our own research before doing any action. Hanap rin po tayo ng mga trust indicators like privacy policy, return policy, contact and address po ng business. Check rin po natin kung correct yung mga spelling, yung mga grammar ng nilalaman ng website, as well as reading online reviews po.
Ayan, napakahalaga ng mga nabanggit ni Gabriel. Siyempre, kailangan po tayo ay very mapagmatsyag doon sa pagsilip ng mga sources at maging ang impormasyon sa loob nito. Well, I understand ang Presidential Communications Office sa P C O ay may mga nakalatag na M I L Caravan. Saan po ito, kailan at paano makakalahok ang ating mga kababayan? Go ahead, ma'am.
Ah, ang Community Campus Caravan po ay gaganapin sa iba't ibang universities nationwide. Dito po sa Campus Caravan ay may nakalatag na mga activities katulad ng exhibition booth, M I L workshops, contests, and a lot more kung saan makakahalubilo nila ang mga serbisyong kayang i-offer ng P C O. At mayroon din po kaming mga inimbitahan ng mga experts mula sa private sector tulad ng Google, Meta, TikTok, and X na you may also know them as Twitter. And para naman po sa dates and location, popost po nila ito sa Presidential Communications Office or P C O official Facebook page, kaya manatili po tayong nakasubaybay.
Ayan, antabayanan po natin at magandang responsable po tayo sa paggamit ng social media at nakatuwang po dyan ang Presidential Communications Office sa pagsiguro na tayo po lahat ay maging literate sa paggamit ng media. Maraming salamat, Miss Gabriel, um, sa ngayong, uh, ngayong araw na ito sa pagbigay sa amin ng impormasyon patungkol syempre sa paggamit ng or sa pagsiguro na ang ating privacy online ay napaprotektahan natin. Muli, thank you so much. Ang nakasama po natin si Miss Gabriel Joseph, ang Executive Assistant ng Presidential Communications Office.
Thank you po!